Panoorin na naman natin mga idol ang tira ni J B. Tira uno si J B ha. Ayan, pumasok. Ang ganda ng takbo ng pamato. Ang laban nito mga idol, ang kalaban niya dito ay si R G Gracia na ginanap sa Baculod, Lanao del Norte. Tira three si J B, pasok. Pasok pa rin mga idol. Tira four, ayan, pumuputok-putok ang butas mga idol sa tira ni J B. Tira five, binagsakan lang. Uh, tira sais, ayan, ang ganda. Tira siyete, ayan.
Patay, disgrasya.
Yun lang. Yun lang mga idol ang dahilan sa pagkatalo ni J B. Ayan, tira eight. Dumipinsa si J B. Tingnan natin ang counter defense ni R G Gracia. Ayan, defense by R G Gracia. Tingnan natin ang depensa ni J B Sucal. Ay, nako, nakita pa. May pasok pa. Tingnan natin. Ay, binagsakan ang layo. Binagsakan lang ni R G. Wala talaga si J B dito. Ayan, pinabalik-balik ang pamato. Ayan. Bumubulusok ang mga tira ni R G Gracia mga idol pag sumablay si J B. Ayan, pasok, panalo na naman.